Magandang gabi po sa inyo. Hindi ako naniniwala sa multo. Pero nung ma-confine ako sa isang ospital dito sa may Maynila, nagbago ang pananaw ko. Dahil mismong ako ang nakakita at nakaranas ng bantay na hindi dapat nandoon. Dahil sa isang aksidente sa motor, kinakailangan kong mai-admit sa isang ospital. Nailagay ako sa room 309, ikatlong palapag. Tahimik ang ward. Wala masyadong pasyente sa floor na iyon. Kaya akala ko makakapagpahinga ako. Pero habang nakahiga, ramdam ko agad na may kakaiba. Parang may malamig na hangin sa kwarto. At tuwing pipikit ako, parang may mga matang nakatingin. Hanggang sa isang madaling araw, doon ko siya unang nakita. 2:00 ng madaling araw, nagising ako kasi parang may dumaan sa kwarto. Pagmulat ko, nakita ko sa gilid ng pintuan. May isang lalaki. Nakaputing polo, parang isang gwardiya. Nakatalikod, pero nakatayo lang siya doon. Tinawag ko siya, pero mahina lang. "Kuya, pwede bang paki-off yung ilaw? Masakit kasi sa mata." Pero hindi siya kumilos. Tumalikod lang siya. At nakita ko ang mukha niya. Maputla, itim ang ilalim ng mga mata, at ang ngiti niya, para bang napipilitan lang. Lumapit siya sa kama ko. At bago pa man ako makasigaw, bigla siyang naglaho. Ang buong akala ko, nag-hallucinate lang ako. Kaya kinabukasan, nagtanong ako sa isang matandang pasyente sa kabilang kwarto. Nakangiti siya sa akin na parang may alam. Ang sabi niya, "Ah, nakita mo na pala si Bantay. Huwag kang matakot. Matagal na siyang nandiyan. Laging umiikot sa palapag na ito." Kinilabutan ako. Akala ko nagbibiro lang siya. Pero bakas sa mukha niya na seryoso ang sinasabi niya. Dagdag pa niya, huwag mo lang siyang kausapin. Kapag kinausap mo siya, lalapit siya ulit. At mas mahirap na siyang paalisin.
Pero nagawa ko na. Kinausap ko na kasi siya. Nung sumapit ulit ang gabi, eksaktong oras, 2:00. Nagising ako sa malamig na hangin. Nang tumingin ako sa pintuan, nandoon ulit siya. Pero ngayon, mas malinaw ko siya nakikita. May lumang ID lace na nakasabit sa kanyang leeg. Nakalagay doon, Security Guard De Los Santos. Habang nakatitig siya sa akin, bigla niyang tinanggal ang sombrero niya. At doon ko nakita, wala siyang anit. Puro sugat at pasa ang ulo niya. Lumapit siya sa kama ko. Tumayo siya sa may paanan. At naramdaman kong may malamig na kamay na humahawak sa paa ko. Hindi ko na maigalaw ang katawan ko. Para ako na-paralyze. At doon ko lang naisip, baka siya ang dahilan kung bakit may mga pasyente na hindi nakakauwi. Isang gabi, habang natutulog ako, bigla akong nagising dahil may mabigat na nakadagan sa dibdib ko. Pagdilat ko, siya na. Nakaupo sa ibabaw ko. Nakangiti. Humawak siya sa leeg ko at pinisil. Parang hinihigop yung mga hininga ko. Gusto kong sumigaw pero walang boses na lumalabas. Naririnig ko ang tunog ng monitor. Naging flatline. Pero buhay pa ako. Doon ko naintindihan, hindi ko nakikita ang sarili kong ECG. Minomonitor niya yung sa kanya. Ang buong akala ko, doon na matatapos ang lahat. Pero may mas nakakatakot pa akong natuklasan. Lumipat ako ng ospital dahil hindi ko na kinaya. Pero bago ako lumabas, nagtanong ako sa isang nurse tungkol sa bantay. Tumango lang siya. Sabi niya, matagal nang may guard na namatay sa room 309. Inatake sa puso habang naka-duty. At mula noon, walang gustong manatili sa kwartong iyon. Kaya kung sakaling ma-admit ka at mapunta ka sa room 309, huwag kang matutulog ng mag-isa. Dahil siguradong may magbabantay sa'yo. Ang tanong lang, tao pa ba siya?
Magandang gabi po. Ako si Raymond, intern dito sa ospital. At ang kwentong ito ay noong unang gabi kong naka-duty sa morgue. Akala ko trabaho lang ito. Pero nung gabing yun, may nakita akong bantay. At hindi siya tao. Kung alam ko lang ang mangyayari, hinding-hindi ako papayag na mag-isa sa lugar na yun. Unang araw ko bilang medical intern, pinapunta ako sa morgue para magbantay ng record at tumulong sa mga documents. Tahimik at malamig. Tanging tunog lang ng fluorescent light ang naririnig ko. Pero bago ako iniwan ng head nurse, may binanggit siya. Ang sabi niya, kung may magtanong daw tungkol sa morgue, sabihin kong sarado. At huwag daw ako makikipag-usap kanino man na pupunta roon, lalo na sa madaling araw. Nagulat ako. Bakit kaya niya sinabi yun? At sino namang pupunta sa morgue ng ganoong oras? Ang hindi ko alam, sa mismong gabing iyon, may darating nga. 12:30, habang nag-aayos ako ng mga files, may narinig akong mga yapak, dahan-dahan at mabigat. Pagtingin ko, may lalaking nakaputing coat, parang doktor. Tahimik lang siyang dumiretso sa pinto ng morgue. Hindi man lang ako tinitigan. Ang buong akala ko ay consultant lang siya, kaya hinayaan ko lang. Pero nang buksan ko ang logbook, walang nakaduting doktor ng oras na yun. At mas kinilabutan ako na wala ring pangalan ng kahit sinong consultant ang naka-assign sa morgue sa buong linggo. Kung ganun, sino kaya yung pumasok? Makalipas ang ilang minuto, may narinig akong kalampag. Parang may naglalabas-masok ng metal drawer. Minsan, parang stretcher na hinihila. Lalo akong kinabahan. Dahan-dahan akong lumapit at sumilip sa pinto. Walang tao. Pero tatlong drawer ng bangkay ang nakabukas. At sa sahig, may mga yapak, basang-basa ng dugo. Sinundan ko ng tingin ang mga yapak. Tumigil ito sa mismong paanan ko. At nang tumingin ako sa salamin ng cabinet, may nakatayo sa likod ko.
Paglingon ko, wala namang tao. Natakot ako ng sobra kaya agad akong bumalik sa station. Doon ko napansin ang CCTV monitor at malinaw kong nakita ang morgue. May nakatayo nga doon. Isang lalaking kalbo, maputla, may ID lace na nakasabit sa leeg. Nakangiti at nakatingin ng diretso sa kamera. Nanlamig ako ng mga oras na yun. Dahil alam kong kung sa kamera siya nakatingin, ibig sabihin nakikita niya rin ako. Napatakip ako ng bibig, nanginginig. Nang bumalik ako sa screen para tignan ulit, wala na siya. Pero maya-maya, biglang nag-ring ang telepono. Dahan-dahan ko itong sinagot. Hello? Isang boses ang sumagot. Malalim at mabagal. Ang sabi niya, "Huwag kang aalis dyan. Binabantayan ko sila." Nanigas ako. Wala nang sumunod na salita. Patay na ang linya. Kaya kinuha ko agad ang call log. Pero walang record ng tawag. At ang mas nakakakilabot, disconnected pala ang linya ng morgue mula pa nung nakaraang taon. Ibig sabihin, sino ang tumawag sa akin? Kinabukasan, nagkwento ako sa head nurse. Natahimik lang siya. Sabi niya, "Alam ko na. Nakita mo na pala yung bantay." Noong araw pa raw, may isang pathologist na namatay sa mismong morgue. Natrap sa loob at inatake sa puso habang nag-autopsy. Simula noon, maraming interns na ang nakakakita sa kanya. Tahimik lang daw siya nagbabantay. Pero kapag kinausap mo siya, susundan ka niya. Pag-uwi ko, dumaan ulit ako sa koridor ng morgue. Doon ko nakita, sa salamin ng pintuan, nandun siya, nakangiti at nakatingin ng diretso sa akin. Paglingon ko sa likod, wala. Pero sa salamin, kitang-kita kong naglalakad siya papasok sa loob.